At eto na nga, pag-uwing pag-uwi namin galing bakasyon at pamimesa sa Bicol, pinagluto ako ni Kia ng pinagmamalaki niyang one of the best in Bicol. Walang iba kundi ang pansit bato. Inihanda niya muna ang kailangan sa kanyang pagluluto habang ako naman ay busy sa paglalatag ng mga kailangan kong mga pyesa sa aking event para kinabukasan. At habang pinapanood ko ay natatakam na din ako sa amoy ng kanya niluluto. Dito ay inaasar ko siya, for the first time makakatikim ako ng pansit na bato, char. At huwag masyadong galingan, baka makalimutan ko kung sino ako at kung sino nga ba siya. Siyempre char lang yan. Dahil hindi ako sanay na hindi ako ang nagluluto, eh nanggulo na lang ako na nanggulo sa kanya. Pero wag ka, minamanmanan ko lang ang style niya sa kusina. Sabi nila, kung gaano ka kasarap magluto, eh ganoon ka rin daw kasarap magmahal. Totoo nga ba yun? At dahil sa sarap, hindi ko na din nagawa ng video pagkain namin, kaya ayun, picture na lang ang kinalabasan.